Yan, shout out mga idol, at magandang hapon. Ngayong hapon ay ito po na naka-live po tayo. At gusto ko lang po ipaalam sa inyo na lahat po ng mga videos na ginagawa ko ay yun po ay talagang sariling kuha ko. At gusto ko sana na suportahan niyo po ako sa aking YouTube channel, Zigomar Maico. Alam po niyo po mga idol, itong darating na March 13 eh, 3 taon na po yung ang videos ko, ang aking YouTube channel. Bali, meron na po akong apat na channel pero isang pangalan lang po ang aking ginamit. Nang sa ganun po eh, hindi po kayo yung maghahanap pa. I-search nyo lang po sa inyong YouTube channel, Zigomar Maico. Nang sa ganun po eh, makita nyo po yung mga post ko ron. Pag na-search nyo na po yung aking YouTube channel Zigomar Maico, eh, makikita nyo na po mula sa umpisa hanggang sa baba, makikita nyo po yung mga channel ko. Nakahilera lang po yun. Kaya panoorin nyo po ang mga videos na gusto nyo makita. At sana po eh, i-share nyo po at pakibigyan nyo na rin po ng like. Kung gusto nyo mag-comment, mag-comment na rin po kayo mga idol. At sana ako ay masuporta nyo. At ako humingi talaga sa inyo ng suporta. Nang sa ganun po eh, bago po sana ako eh, maka 1K subscriber na po ako sa aking YouTube channel. Ang aking mga videos po ay meron na rin po mga yung mangilan-ilan sa mga videos ko ay ang pinakamataas po na nanonood ay nasa 1.2, 1.1. Ayan po, meron na po mga mahigit sa 1,000 ang nag-kuwan sa akin, ng mga viewers, mga nanonood na yung mga videos. Kaya sana po mga idol, sana naman po matulungan nyo ako na maka 1K subscriber sa aking YouTube channel. Sa ngayon po, ang unang videos ko po, ang aking YouTube channel, ang una ay nasa 147 ang subscriber ko.
Kaya sana po ako ay mga 1K subscriber at sana masuportahan nyo. At meron na po akong isa pang panibagong channel. Ganun pa rin po ang aking pangalan. Hindi ko po binabago. Nasa ganun po ay pag na-search nyo ay makikita nyo na po. Pero itong bago ko ay wala pang subscriber. Pero mayroon na pong viewers. Kaya sana mga idol, please lang po, suportahan nyo naman po ang aking mga videos sa aking YouTube channel. At sa aking mga social media, lalo naman po sa aking YouTube channel. Makikita nyo na rin po sa aking Facebook yan. Isa lang po ang ginagamit kong pangalan. Kaya please mga idol, suportahan nyo naman po na maka 1K subscriber ako sa aking YouTube channel. At siya nga pala, shout out dyan sa Davao, sa aking mga kapatid, si Rudy Maico at Danilo Maico. At sa anak ni Rudy Maico, sa mga pamangkin ko, at sa asawa niya, at sa kay nanay. Kamusta kayo dyan? Shout out. Magandang hapon. Ako po ngayon ay nandito sa aking pinapasukang trabaho at ako po ay nagkakape ngayon. Ayan. Kaya mga idol, sana masuportahan niyo po ako talaga sa aking mga video sa aking YouTube channel. At tulungan niyo ako na maka 1K sa aking YouTube. I-search niyo lang po sa Google o kaya sa YouTube ang pangalan ko, si Zigomar Maico. Makikita niyo na po yung mga videos ko. So ayan, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat at sana sa susunod na mga videos ko ay makita ko naman po na umaangat yung YouTube ko. At talaga humingi ako sa inyo ng tulong at sana ay maka 1K subscriber ako. At maraming salamat. Alam niyo mga idol kasi itong yung una kong ginawang YouTube channel eh nag-umpisa ako eh lockdown pa. Hanggang ngayon. Pero hindi pa rin po ako nakakuha ng 1K subscriber. Naging frontliner na rin po ako sa kalsada. So ayan, hanggang dito lang. Maraming salamat at paalam. Sana suportahan niyo ang aking mga channel sa aking YouTube channel. Maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli natin mga video, sana masuportahan nyo.